Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon lang palang guys ako nakapag-video. Ah, kasi naging busy ako. Kaya bihira akong mag-video ng aking garden. Sa last time, marami akong mga tanim na, na talong. Ah, eto papakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan, harvest tayo. Welcome sa aking mga katalungan. Ayan, mag-harvest tayo ng talong. Uh-huh. Liliit pa siya. Dahan-dahan lang. Uh. Ayan. Mm. Oh, that's mm, guys. Oh, nice.
Uumpisa na naman ako sa aking pag-garden. Balik na naman ako sa pag-garden. So, ngayon ito muna yung mga ano ko, nire-ready ko, yung aking mga pinasidling. So, ayan guys, papakita aking mga tinatanim.
Ngayon yung aking
Yan. Yan yung mga pinapasidling ko. Tapos, ayan yung kangkong. Hmm. Nilagay ko muna yan sa planters. So, ano muna, yun, ito yung aking garden. Yan. Ito gustong gusto ko to eh. Itong ano na to. Uh, butterfly pea. Pwede siyang gawing tea. Pwede ilagay sa salad, yung kanyang flower. Ayan yung flower, oh. Parang ano na siya eh, end season na siya yan. Nag-uumpisa na naman ako ng aking mga garden. Tapos, ayan yung pineapple. Kasi nilipat ko simula na nagka, kasi nagka-hurricane dito ng category four. So, naano yung mga tanim ko talaga. So, ngayon, nagbabalik ako. So, ayan yung aking, uh, ano ba yan? Nakalimutan ko na. Ay, lemongrass. So, ayan. Inaayos ko muna yung aking mga garden. So, ayan. Balik tayo dito sa aking ano. Yan yung aking pinasidling. Ayan, tumubo na yung ano. Hala, tumubo na. Ano kaya yun? Yung ano. Yan yung aking uh, bok choy. Yung mga nagpasidling ako. So, yan. Tapos punta tayo naman dito guys sa aking garden. Ito ngayon yung aking mga kinaabalahan. Yan. Ruby necklace. Yan, marami akong pinaano ito. Ang ganda. Tapos yan. Ito yung aking garden naman dito. Yan pa. Inaalagaan ko muna habang ako'y naghihintay ng mga aking pinasidling na mga tanim ko. So, dito muna tayo sa aking garden. Yan yung aking, ano ba to? Nakalimutan ko na yung pangalan nito. So, dito muna ako nag-aayos sa aking mga garden. So, ito. Yan. Mm-hmm. Yan pa siya.
Ayan. Ito yung pep, ah, ah, peppermint. Ayan. Kinat ko siya. Ayan, tumubo na. So, ayan. So, ayan lang muna guys ang aking mini, mini vlog. See you soon again sa aking uh, vegetables garden. And thank you for watching guys.